Magandang araw ng Huwebes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nagsagawa ng bilateral talks sina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at US Vice President Kamala Harris sa sideline ng ginanap na ASEAN Summit sa Jakarta, Indonesia. Sa pahayag ng White House, sinabing pagpapatuloy ito ng ginagawang pag-uusap nina Marcos at US President Joe Biden sa Washington noong nakaraang Mayo at ng pagbisita ni Harris sa Pilipinas noong Nobyembre 2022. Kabilang sa tinalakay ng dalawang opisyal ang seguridad sa South China Sea, kung saan pinagtibay ni Harris ang pangako ng Estados Unidos na manatiling kaalyado ng Pilipinas. Pinag-usapan din ang karagdagang apat na military site sa Pilipinas na magagamit ng Amerika sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement. Ilan pa sa naging paksa nila ang pagpapaigting ng kooperasyong pang-maritima at ekonomiya. Nakatakdang umalis si Marcos at Harris ng Indonesia ngayong araw. Bago ito, sinabi ni Philippine Ambassador to Washington, D.C. Jose Manuel Romualdez na nagpaplano ang Estados Unidos at Japan na magsagawa ng trilateral meeting kasama ni Marcos kasabay ng ASEAN Summit. Dalawang tao ang naiulat na nawawala dahil sa hagupit ng mga bagyong Goring, Hana at Ineng at epekto ng hanging habagat. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, kinukumpirma nila ang detalye ng pagkawala ng dalawang tao sa Calabarzon at Western Visayas. Dalawa ang kumpirmadong nasawi mula sa Western Visayas at Cordillera Region habang tatlo ang nasaktan sa Central Luzon at Calabarzon. Idineklara ang state of calamity dahil sa masamang panahon sa Leganes, Pototan at Oton sa Iloilo, Sibalom, San Remigio at Hamtic sa Antique, gayon na rin sa Bago, Bacolod at San Enrique sa Negros Occidental. Mahigit 239,000 pamilya ang naapektuhan ng mga bagyo at habagat sa Ilocos, Cagayan, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, Cordillera at Metro Manila. Samantala, umabot sa mahigit 990 milyong piso ang halaga ng pinsala sa agrikultura. Mahigit 905 milyong piso naman ang halaga ng nawasak na infrastruktura. Mahigit 77 milyong piso naman ang halaga ng tulong na naipaabot sa mga biktima.
Samantala, nagbigay pugay ang Philippine Coast Guard kay Petty Officer 3rd Class Ponciano de la Cruz Nisperos Jr. na binawian ng buhay sa kasagsagan ng search and rescue operation sa Tubao, La Union noong Martes, Setyembre 5. Ayon sa Coast Guard, kahit delikado, sumama si Nisperos sa paghahanap sa isang residenteng nalunod sa Sitio Daeng, Barangay Halog East sa kasagsagan ng sama ng panahon. Patuloy na binabantayan ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ang pagtaas ng seismic activity sa Bulkang Kanlaon na matatagpuan sa Negros. Ayon kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, naitala ng ahensya ang 34 na volcanic quakes sa Kanlaon mula Lunes hanggang Miyerkules. Mas madalas ito kumpara sa buwan ng Agosto na mayroong 2 o 3 volcanic quakes lamang kada araw. Gayunpaman, sinabi ni Bacolcol na hindi pa ito sapat para itaas ang alert level ng Kanlaon. Anya, maaaring itaas ang bulkan sa alert level 2 sakaling magpatuloy ang dalas ng paglindol nito. Paalala ng PHIVOLCS sa publiko, huwag pumasok sa 4 na kilometrong permanent danger zone sa paligid ng bulkan dahil delikado ito at maaaring pumutok anumang oras. Ipinag-utos na ni Land Transportation Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza sa lahat ng regional directors ng ahensya na paigtingin pa ang kampanya kontra sa mga sasakyang kolorum. Ayon kay Mendoza, matagal na nilang problema ang operasyon ng mga iligal na public utility vehicles o PUV. Anya, malaki ang epekto nito sa mga lehitimong tsuper at operator maging sa mga mananakay dahil hindi sila nakakasiguro kung ligtas patakbuhin ang mga sasakyang kolorum dahil hindi ito dumaan sa kanilang inspeksyon. Bukod sa PUV, sakop din ng kanilang operasyon kontra kolorum ang mga terminal ng bus sa bansa, gayon din ang mga school service na iligal na nag-ooperate. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at Twitter account ng Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.